Good morning, good morning mga sadik. Andito ako sa aming lugar. Ito, this is my place. Ito, andito ako sa malapit sa amin, sa kung saan ako nagja-jogging. Tingnan niyo yung lugar namin. Pakikita ko sa inyo. Yan. Yan ang probinsya namin. Hiningil ako, nakaka 12 yung ikot na ako dito sa lugar na ito. Ayan. Hiningil ako. Bundok ko. Ayan. Malapit lang sa amin, mga 2 kilometer layo. Tapos diyan ako nagja-jogging. Hiningil ako, naka 12 ikot na ako eh. Ito may magandang bahay dito malapit sa bahay sa amin lugar. Macho. Good morning. Nagba-vlog ako eh. <laughs> Baka sakaling kumita, yumaman tayo. <laughs> Ayan, si Macho, pinsan ng misis ko. Babantay sa bahay na to. Ayan, mga puno na yan. Gagandang puno. Pasok na ako sa lugar namin. Ayan. Kita ko yung daan. Hiningal ako eh. Kakahingal. Ito bahay na hipag ko. Yung bahay namin nandun. Yung bahay ko, ayun oh. Ayun yung bahay ko. Mga puno na yun, yun tinalas ko isang araw. Ito nga pala yung special na gate namin, yung ginawa ko pa bago ako umalis noon. Ito ang gate namin, oh. Yung bahay ko yun.
Walking muna ako dahil napagod. Naka 15 na ba? Nakakalabintatlo na pala. Ito pang 14 na ikot ko. Mula rito sa kabahayan namin hanggang doon sa may sagingan na yon. Siguro nasa 400 meter din ang tinatakbo ko. Bali, gaan bali isang 800 meter. Layo din. Ayan. Lalakad na lang ako, walking na lang ako dahil patapos na ako mag-jogging. Pinakikita ko lang sa inyo kung saan yung lugar namin. Dito, sariwang hangin na matatagpuan nyo rito. Mahirap mag-vlog, macho, dahil mag-isa kang nagsasalita eh. <laughs> Para kang baliw. <laughs> Huh. Hiningal. Yung bahay na yun, sa may dulo, kamag-anakan ni Mrs. Tiyahin niya yung may-ari na yun. Oh. Itong lupa na, talos pag-aari ng angkan nila. Isang tiyan lang sila. Pati itong lugar na ito. Lawak. Hanggang doon sa Manggahan. Malawak itong lugar na ito eh. Ito, tinaman na ng saging. Balot. Baka itong lote ito. Maganda yung lugar na ito eh. Kaya dito ko na gustong manirahan sa lugar ng misis ko. Walking lang muna ako. Medyo magbablog-vlog na. Vlog lang muna ako. Matalo yung aso. Dito maraming aso eh. Mahirap mag-vlog. Kasi nagsasalita ka mag-isa, para kang tanga. <laughs> Kaya pinakikita ko lang sa inyo yung kung saan ako lugar, kung saan nakatira ang misis ko. Hindi po ako taga rito talaga sa lugar ng Rizal. Alos dito boundary ng Laguna, isang sapa lang, ilang metro lang ang pagitan nito, Laguna na. Kaya ako'y taga Bulacan, puntaan na taga Bulacan. Pero ang asawa ko taga Taal na taga rito, mismo sa Bagumbong, Jala-Jala, Rizal. Pinakikita ko lang sa inyo kung saan ako gustong-gustong manirahan at tahimik dito. Napakatahimik. Peaceful ang lugar. Tara, samahan niyo ako tumakbo. Tatakbo ulit ko.
Nagkaya kami noon.
Paikot. Takbo ulit tayo sa mga punuan. Pagod. Pinawisan ako. Yan, mainit na. Time check, alas 7 na ng umaga dito sa aming lugar. Time check ng Philippine Times. Nag-jogging ako mga 6:30. 7:02 na. Yan, nakakalahating oras. Namin na uli. Hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat po sa nanonood. Lalo-lalo sa mga kaibigan ko sa Saudi. Sadiq, Kepahal, Mahmood. How are you? Ismail. Minada. Name. Mintani Sultan. Yemeni. Taha. Kepahal, how are you? Minada Tani. Majid. Mutawa. Kulo ana Sadiq ada Saudi. Kulo Kaki Boys. How are you? Kepahal.
Tapos na ako mag-jogging. Punta ako sa likod, mamumulot naman ng mulot tayo ng avocado. Ayan yung tagiran ng bahay ko. Ayan. Ayan. Yung mga rambutan, kakawate, ay kakawate, kakao pala. Tapos yung paminta yun. Yung puno ng nara. So tara, isa-isa tayong mamulot ng avocado. Ito nga pala yung pugad ng aking manok. Ayan o. Maraming nahulog kagabi, kaya mamulot tayo. Ayan o. Avocado, ayan, avocado yan o, lalaki. Ayan, mamulot na yung avocado. Ito avocado. Yun, meron pa doon. Ayun o. Ayan, puno na to, avocado yan. Ayan o. Yun sa taas, may mga bunga. Zoom natin. Makita eh. Ayan po yung bunga oh. Ayan. Yung sa taas, maraming bunga eh. Ayun, maraming bunga sa taas. Ayan. Sa tabi lang ng bahay ng biyanang ko to. Ayan, yung lumang bahay eh, no. Sa tabi lang, sa giran. Ayan, marami ng gamit na mga sira. Katambak lang dito. Dating kwanto eh, garahe ha, taiyan pala. Maraming sewer dati dito, maraming makina. <clears throat> So ayan, mamumulot tayo ng avocado. Ayan pa, avocado. Ayan. Ayan po, sunod-sunod, dami oh. Inabulot natin yung avocado. Ayan, avocado. Kagabi lang nahulog to. Ayan, mabago pa yung mga tangkay oh. Ayan oh. Bagong pitas, bagong laglag lang. Ano.
Ayan. Ayan po. Ayan, mamaya na ulit tayo hanggang dito na ang aking vlog. Ito po yung napitas kong avocado. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Ayan, tingnan natin lang ka. Yung dati ko pang tanim, nakaraan umuwi ako. Ayan, mga tanim kong similya ng avocado. Saka yung chestnut. Ayan o. Nasa likod. Ito, mga tambak na plastic. Tinatabi dito. Yun lang ka, maraming hinog eh. Ay, hinog na to. Oh. Ito, hinog na to. Tapos, isa nabulok lang yun, oh. Yung pesa, hinog na rin yan. Tapos, sa taas yan, mahinog na rin yan, oh. Ayun, mga bulok lang, oh. Yun lang ka. Dami. So, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat po kay kapapalit ko lang ng damit kasi nag-jogging ako kanina. Maraming salamat po sa nanonood at thank you sa suporta nyo at hindi ko po kayo maisa-isa. Bihira din po ako mag-upload ng video dahil <laughs> busy. Marami pong ginagawa. Di po ako mapag-edit ng maayos. Saka maraming ginagawa talaga pagka nandito sa Pilipinas. Hindi ko mawala ng trabaho pagka nandito ka eh. So hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po. Hanggang dito na lamang po. Thank you po. Maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat. Thank you. Thank you.